Ngayon po mga kapatid, ay mayroon na naman po akong ibabahagi po sa inyo na isa na naman pong karunungan. At ang karunungan pong ito ay magagamit po ninyo na pangtanggal po ng malas sa inyong mga bahay. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Sa aking isang channel po na Pamanang Karunungan, doon po ay nagbahagi ako ng isang kaalaman kung papaano po masigurado na ang pagtitirikan po ninyo ng bahay ay maswerte po at hindi malas. Dapat po kasi na piliin na mabuti ang lupa na pagtitirikan ng bahay nang sa ganoon ay wala pong kamalasan na darating po sa inyong pamilya. May mga nagtanong po doon na papaano raw po kung ang bahay ay naitirik na at hindi po nagawa ang ritual na yon. Ang ritual po palang iyon mga kapatid ay para lang po sa mga bahay po na ititirik pa lamang o sa ipapagawa pa lamang na bahay. Nang sa ganoon ay masigurado po ninyo na ang lupa na inyong pinagtitirikan ay wala pong malas, wala pong kamalasan na hatid sa inyo. Pero sa video pong ito ay ituturo ko po sa inyo ang isa na naman pong pamamaraan papaano po maalis ang mga kamalasan sa inyong bahay kapag po hindi ninyo nagawa ito o hindi po ninyo nagawa yun pong ritual na aking nai-upload sa isang channel na maglalagay po tayo ng buko doon po sa lupa. Nang sa ganoon po ay malaman po natin ng lupa na ating pinagtitirikan o pagtitirikan pa lamang ay wala pong kamalasan natin sa atin. Sa video ito po ay kapag po mayroon na kayong bahay at naitirik na ito, kapag tinitirhan niyo na po ito, ito po ang inyong gagawin nang sa ganoon ay mahigo po ang kamalasan kapag hindi po ninyo nagawa ang ritual na yon. Ito po ay para sa mga bahay na segunda mano o yun pong mga bahay na tinitirhan na. Ganito po ang inyong gagawin. Gagawin po ninyo ito sa araw ng Biyernes. At ito po ang inyong ihahanda. Kailangan nyo po ng isang garapon. Kailangan nyo din po ng mantika. Ang dami po ng mantika ay doon, dapat po ito'y kakalahati lang po ng garapon ng inyong gagamitin.
Kailangan nyo rin po ng 7 kutsarang asin. Kailangan nyo din ng 3 dahon ng laurel at isang kandilang puti. Yan po ang inyong gagamitin. Tandaan po na ito po ay gagawin ninyo sa araw ng Biyernes. Ito po ay gagawin isang beses sa isang buwan. Kapag lumagpas na po ang isang buwan, ay itatapon po ninyo ang laman nito. Doon po sa hindi po nahahakbangan ng tao. At pagkatapos ay uulitin po ninyo ang proseso. Isang beses po itong gagawin ninyo sa isang buwan. Ganito po ang pagsasagawa. Una po ay ilagay po ang 7 kutsarang asin sa inyong garapon. Pagkatapos po ay ilagay po ang inyong mantika sa loob ng garapon. Matapos po na mailagay ninyo ang mantika, kunin po ang inyong dahon ng laurel. Ito po ay sulatan ng number 8, magkabilaan po. 3 dahon ng laurel po ang inyong susulatan. Pagkatapos ay ipasok po doon sa garapon. Pagkatapos po ay sindihan po ang inyong kandilang puti. Habang nakasindi po ang kandilang puti, ay manalangin po sa Diyos galing po sa inyong puso na mawala po ang kamalasan sa inyong bahay at ito po ay mapapalitan ng walang katapusang swerte. Ulit-ulitin po ang inyong dasal. 3 times po ninyong uulitin ito. Pagkatapos po ay mag-sign of the cross at patayin na po ang kandila. Ang kandila po ay isasama ninyo doon sa loob sa garapon. Pagkatapos po ninyong mailagay ito sa garapon, ay ilagay po ito sa likod ng inyong pintuan. Hayaan po ito na nakalagay doon sa loob po ng isang buwan. Ang inyo pong ginawa ang hihigo po sa mga negatibong bagay sa loob ng inyong pamamahay. Anuman ang nandoon po na mga negatibo, sumpa at kamalasan ay hihigupin po ng inyong ginawa. Pagkatapos po ng isang buwan ay maaari po ninyo itong itapon. I-flush po ninyo sa CR o di kaya ay tapon po sa lupa sa lugar po na hindi nahahakbangan ng tao. At maaari po ninyong ulitin ang proseso kung sa tingin ninyo ay hindi po naubos ang kamalasan at mga negative energy sa inyong bahay. At kung gagawin man ninyo ito mga kapatid, ay siguraduhin po na nagawa po ninyo ng tama ang proseso na aking itinuturo po sa videong ito. At samahan po ito ng paniniwala. Salamat po sa inyong lahat mga kapatid at God bless po.